Hello mga ka-friend, mga anakis dito sa Facebook. Ah, ito mga people ah, ito ay mahiwaga. Ito ay ah, ako mismo ang nakakuha ng ganito. So tayo ay hindi po tayo basta-basta bumili dahil ang iba nito ay peke, yung plastic, no? No, plastic po ang iba nito mga people. Kaya pagka mayroon tayong ganito, makilatis muna kayo kung original ba yung ano nyo ha, yung kinukuhaan ninyo. Ang isang ganito people, no, nakatali pa yan. Ang buto ng sinukuan, yan lang ang tawag niya. Pero hindi talaga ito uh, sinukuan, no? Kasi mayroon, ang mga sinukuan people, maraming klase. Mayroong sinukuan na halos hindi mo malapitan, may sinukuang halaman, may sinukuang baging, at mayroon talagang original na sinukuan. At may mga sinukuan din na iba-iba ang klase. So ito ay tawag sa kanya, buto ng sinukuan. Ito naman ang pagkakakilanlan ko nito ay ngayon ko lang to siya na-discover kasi lahat ng mga nilalang o mga uh, kalikasan na hindi ko pa natagpuan ay gusto ko talagang puntahan at matagpuan yun people. Kaya yan, natagpuan ko rin to at masaya ako. Ito ay natagpuan ko nung Holy Week mga people. So hindi rin basta-basta ito, no? Uh, kailangan, hindi ko lang to siya pinakita, no? Yan, tumunog si Butiki. Hindi ko lang pinakita sa inyo kung ano ang puno nito. Uh, uh, ang iba nito alam na. So tayo ay, yan naman nakagis na natin kahit sa Quiapo, sa Banahaw. At alam nyo ba, pag bumili ako sa Banahaw nito, mahal po ang isang piraso. Oh, tumunog si Butiki. Ngayon, ako na mismo ang nakadiscover nito, marami. So ito, ang ipapaalala ko lang sa inyo na mag-ingat tayo sa pagbibili natin dahil may plastic nito. Ito po ay original na buto. Ito ay nabibiyak pa ikaw ay pinag-uusapan. Kahit napakalayo ng tao, ah, pero yun nga lang, hindi mo malaman kung sino ang nag, ang nagchichismis sa'yo or pinag-usapan ka. Ang mahalaga, malaman mo kasi, ay, pinag-usapan pala ako kasi nabiyak. So ako, nabiyak yung dalawa kong dalawang buto, ibig sabihin dalawang tao ang mm, ang nagchismis o pinag-usapan ako. Hindi natin alam kung ano. Basta ang mahalaga, alam natin. And then, huwag nyo itapon ito, people. Dahil pag tumagal ng tumagal, people, katulad sa akin, pag tumagal yan, halimbawa, natapos na yung chismis nila sa'yo, natapos na yung pinag-usapan, pinag-usapan ka, kusa lang din po yung babalik sa normal. Kaya huwag mo itapon, hayaan mo lang, okay? So magtaka ka minsan, magic. Magic, di ba? Kasi pinag-usapan ka, ma- mga bukas, susunod na araw, babalik na siya sa normal. Kaya yan, ang mahalaga dito ay mayroon tayong ganito. Ito rin ay protection din po to sa bala at sa lahat pangkalahatan. Protection din to sa iwas disgrasya ka. Okay people, at at least alam na natin. Magandang oras sa ating lahat.